What's up mga Chang? Ngayong araw nga tayo may bisita from Quezon, kaya naman paglulutuan natin sila ng bilo bilo. Ito na nga't piniprepared na ni Nanay Ida ang gagawing bilo bilo. So first mga Chang, mamasahin muna natin itong uh, glutinous. And after nyan, dapat ganito yung output. Di masyadong labsak at di rin masyadong matigas. Tapos, after nyan, bibilugin naman yan, katulad ng pagbilog ng ex mo sa'yo. So, sa pagmamasa pala nito mga Chang, dapat konti-konti lang yung pagtutubig natin. Kasi pag nabigla at wala ka ng glutinous, mapapalambot masyado yung pagkahulma, pagkatimpla ng glutinous. Kaya naman, dapat utay-utay lang yung paglalagay ng water. Naalala ko ng mga Chang, ng mga bata pa kami, wala pang ganito yung glutinous na binibili. Noon, mano-mano, yung bigas, Uh, babayuhin mo yon. Pag nabayo mo ng pinong, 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 pino, yung tinatawag na galpong, gagalpongin, bababad mo muna yung bigas na malagkit. Tapos pag nababad mo yung bigas na malagkit na yun, lalambot yun. Tapos saka mo babayuhin sa lusong, lusong ang tawag sa amin nun. Tapos magiging durog na durog siya. Pag durog na siya, saka naman mamasahin yung galpong na yun. So noon talagang ma-effort kang gagawa kapag gusto mo ng magantong masasarap na pagkain. Ngayon, bibili ka na lang ng glutinous at ganito, titimplahin mo na lang at mamasahin. Pero sa tingin ko mas masarap yung ano, yung ginalpong kasi lasan-lasa mo yung malagkit. Tingin ko itong glutinous parang may lahok na siya eh. At ito na nga, matapos nga nating bilo-biluhin, kala mo naman talaga katulong, nilagay na natin sa kawa yung gata at naglagay na rin tayo dyan ng asukar, one kilong asukar at mimix-mix lang natin yan. After nga halu-haluin, maglalagay naman tayo dyan ng water. Yung water, hindi ko lang lahat na ipakita, pero nasa apat na tasang water. At dito nga naglagay tayo ng isang kutsarang vanilla flavor, pampabango, pampaaroma. Habang hinahalo-halo nga natin yung gata doon, ay nagayat naman tayo dito ng langka. Eto talaga yung isa sa nagpapabango at nagpapasarap ng lasa sa bilo-bilo. Kaya pag nagluto ka nito, huwag mo talagang kalimutan itong langka. At nang kumulo na nga, nilagay na natin itong mga bilo-bilo. Nilagay natin itong glutinous na binilog-bilog natin. At halo-haloin lang natin ang tuloy-tuloy para hindi siya magdikit-dikit. Mas maganda rin tulong-tulong na kayong maglagay para patas yung pagkaluto kasi pag nahuli yung iba baka hindi agad maluto yung iba. Dito nga habang hinahalo namin talagang yung aroma, ang bango, amoy langka, amoy vanilla. At dito nga mga Chang, nung hindi na nagdidikit-dikit yung mga bilo-bilo, nilagay na natin itong kamote. At syempre ang ihuhuli natin yung saging kasi kapag inuna natin yung saging, mag-aasim yung lasa niya dito sa ating bilo-bilo. Kaya sa part na huli na siya. Siya nga pala mga Chang, yung bilo-bilo namin dito ay may gatas. Sa inyo rin ba? Kasi iba-iba naman tayo ng luto ng bilo-bilo. Dito sa amin, nilalagyan namin ng gatas para mas ma-melt siya, ma-melt.
Tapos, yung saging na ilagay na rin, di lang natin nakuhanan, pati yung paglalagay ng gatas, pero meron yan. At dito nga mga chang, almost done na. Talaga namang uh, amoy na amoy na ang aroma. At dito nga titikman na namin. Tikiman time!
Mm, ang sarap. May gatas. Sarap. Ang sarap ng langka. Mm.
And after nga nito mga chang, magluluto naman tayo ng pansit para busugin talaga yung ating bisita. Ano? Kaya naman mga chang, after ko nga kumain dito ay nagluto na tayo ng pansit. Isang kilong pansit nga lang ang lulutuin natin ngayon mga chang. At naglagay na nga tayo dito ng atay at balon-balunan. Ito, pinalambot ko muna yung balon-balunan bago natin lagyan yung atay. At yung atay, kasabay nating igigisa sa bawang at sibuyas. At sinunod na rin natin dyan yung ating nilagang uh, pitso. Kung tawagin sa amin sa Quezon, sa Tagalog, pero chicken breast yan. Nilagay na rin natin yung toyo at saka oyster sauce. Nilagyan din natin ng paminta, carrots, at nung malagay na nga natin, isinutay lang natin yan hanggang sa mag-mix-mix na yung lasa niyan. Siyempre, pag pansit, hindi mawala dyan yung repolyo. Isa yan sa nagpapasarap ng flavor natin sa repolyo. Palamuti natin yan. At nilagay na nga natin ng sabaw ng chicken yan dyan. Pagkatapos, tinakuluban lang natin saglit at nung maluto na, isinalin na natin yan sa pinggan para naman maglagay tayo ng another broth dito sa kawali. Para yun naman, doon naman sa pagpapalambutan natin. Naglagay tayo ng Knorr at oyster. Naglagay din ako konting patis dyan at nilagay na natin itong ating pansit. Mabilis ang luto nga lang ito mga chang dahil nandito na nga yung ating bisita from Quezon. At ito na nga atin ang uh, sisimulang kumain. Andito na sila, nandito sila sa rest house namin ngayon. At eto na, tikiman time! At hanggang dito na nga lang ang aking video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel at dumaan ako sa wall mo, baka naman. Yun lang. Bye!